Guys, good morning guys. Dito tayo sa bundok. Punta natin yung tatamnan natin ng sili. Nanggigilid tayo sa bundok guys at malalim yung ano, ilog. Wala ng tubig. Malakas. Ayan siya guys, oh. Ayan siya guys. Kaya nanggigilid tayo guys sa ano, baybayin ng bundok. Ayan. Hirap ng daan. Uy! Uy! Ayan siya guys, malakas. Pero pwede naman tawirin eh. Takot lang yung kasama ko guys. Ayan siya oh. Hirap ng daan. Uy! Lugi, hindi nakabota guys. Uy, tayo mo ko! Guys, oh. Okay. Oh. Hirap na lang guys. Tapos, titignan mo pa yung daan mo kasi baka may bumagsak na bato. Mahirap na. Ito na. Libre. Lakas talaga ng tubig guys. Oh. Ano yung kasama ko? Kabisado kasi yung daan. Guys, oh. Kita ba dyan? Sige, kita tayo guys. Ay, putik naman. Hirap walang bota. Ay, hirap. Putik na hirap. Ayan siya guys, dito tatamnan natin ng sili. Huh. Ay, may damo pa rin pala. Ah.
Yes, of course. It's raining.
Mas ano na doon, tahimik doon banda.
Yan guys. Malalim. Oh, pero may mga naliligo mga kids.
Kiting.
Kitings. Astig ka. Lalangoy ka, Pogi.
Pogi, mag-hi ka, hi.
<laughs> Kumaway ka, Pogi.
Hi.
Ayun, ayun, naliligo guys. Guys, hanggang sa muli. Bye-bye po.